Hello guys! Welcome back to my channel! Napalabas po ako bigla ngayong umagang ito ng bahay dahil ako'y nagutom. Naubusan ako ng tinapay sa loob ng bahay. Kaya eto, kailangan bumili ng mainit na tinapay. Kain tayo nito guys. Harap. Paano ba naman po guys, pinag-day off tayo ng ating amo, pumunta ng China ng apat na araw. So ngayon, apat na araw din akong pahinga. Although hindi naman talaga pahinga kasi kailangan kong alagaan yung mga plants natin, mga isda, pagong. At syempre, magwalis-walis sa paligid, lalo na sa garden. Kasi pangit din naman na nagre-relax ako tapos nakikita ko ang daming mga dahon-dahon sa palibot, diba? So kailangan linisin yung palibot, paligid para mas maganda yung pag-relax-relax. Sunod-sunod pong araw ang day off ko. Ayan po ang ginagawa ko pag ako'y naboboring sa loob ng bahay. Iniikot ko po itong lake na to. Yan, kagaya ng ibang mga Chinese na yan. Nag-iikot dito. Yan. Jogging-jogging, paikot-ikot. Dahil maganda sa pangangatawan. Naka one round na po akong ikot, kaya pahinga muna tayo. Anyway guys, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung aking bakasyon. Grabe guys, ganun pala kapag umuwi ka ng ano lang, seven days lang. Talagang bitin talaga yung ano mo, yung bakasyon mo na makasama yung pamilya, asawa, mga anak. So talagang masasabi ko talaga, bitin, bitin na bitin talaga. Imagine, two days travel, seven days po ako na leave, tapos two days travel, tapos five days lang talaga yung pagstay sa pamilya. Yung gusto kong gawin na magpamasahe ng buong katawan, wala rin, hindi rin nagawa, hindi rin nangyari kasi may mga naske-, naka-schedule na po kaming pupuntahan sa family ng asawa ko, family sa church, yun yung, yung ganun po. And then, syempre, yung bonding namin mag-asawa na kung saan pupunta, syempre magpa-relax-relax din.
Ang kagandahan lang po doon kasi syempre sa more than a year na hindi ko nakita, nakasama yung pamilya ko, at least nakasama ko yung asawa ko at anak ko, di po ba? At syempre yung mga kapatiran na mga malalapit sa ating puso. Pero alam nyo ba guys, nung paalis na ako, ah, grabe, iyak ako ng iyak. Kasi ganun pala yung lungkot na mararamdaman kapag ano, maiksi lang yung bakasyon tapos aalis ka na naman. Yon, isang taon na naman, or hindi ko alam kung ilang taon na naman na magtatrabaho. Pero syempre sa kontrata natin na pinirmahan, syempre two years lang po yun. Salamat tayo sa Lord dahil inalaw tayo makapagbakasyon ng ating employer. So, na-enjoy naman kahit papaano yung five days na pagstay sa Pilipinas. Sulit naman. Although bitin, pero sulit ah, sulit. Yung joy kasi na mararamdaman na makasama yung pamilya sa loob ng mahabang panahon na hindi nakasama, hindi nakapiling, syempre hindi yun ma mababayaran ng pera. Yung ibang mga kakilala ko po, sobra, grabe, nagsayang ka lang ka lang, eh, nagsayang ka lang ng twenty thousand, twenty thousand po kasi yung ticket. So sabi ko, hindi yun sayang, kasi kung kapalit noon ay makakasama ko naman yung pamilya ko at mga close friends ko, malapit sa puso ko. So, bakit masasayang, di ba? Ang pera, nahahanap yan, na ibibigay, na provide yan ng Lord. Hanggat malakas tayo, pwede tayo magtrabaho. So, pwedeng maibalik, hindi man maibalik, pero pwedeng kitain ulit habang tayo ay malakas. Pero yung, ano, yung time na makasama mo yung pamilya mo ng kahit ilang araw lang, ilang, ilang ano lang ba, kahit sa maliit na maiksing pagkakataon, maiksing uh, mga panahon, ay makasama natin. Naku, grabe, priceless po yun talaga. At saka yung joy na mararamdaman natin, iba, iba yun. Yung makasama natin, makita natin yung pamilya natin sa pagkahaba-haba ng panahon na hindi natin sila nakasama. Kahit papaano, nag-enjoy naman kami ng aking asawa na maglakad-lakad uh, sa downtown. Bumili ng mga, ano, ng mga gustong kainin, yon. At nakapag-banding-banding naman sa tabing dagat. So, napakasarap po na kahit papaano ay nakasama natin ang ating mahal sa buhay. Alam nyo ba guys, sa, sa isang araw na travel ko pabalik dito sa Hong Kong, sobrang saya ko kasi pag uwi ko ng bahay, walang tao. Yung pala, yung mga amo ay pumunta din ng ibang bansa. So, napakasarap sa feeling na pagdating sa bahay ay wala tayong tatrabahuhin kundi magpahinga lang. So, what a favor from the Lord. <laughs> Kasi sa totoo lang po, hindi po talaga ako nakapag-rest. Yung katawan ko hindi talaga nakapag-rest. Hindi ako nakatulog ng maayos. Ewan ko ba, bakit ganon? Kasi lagi tayo naghahabol ng oras, ng mga bagay na gagawin kinabukasan, yung mga importanteng mga gagawin. So, ganun po yung nangyari. Kaya sa totoo lang, dito rin ako nakapagpahinga sa trabaho na. Akalain nyo guys, pumunta na naman ng ibang bansa yung aking mga amo. Mag-asawa lang po sila.
Ah, pinag-day off na naman ako. Kaya ayun, four days day off na naman tayo. Pahinga na naman ng day off. Pero salamat sa Panginoon dahil iyon po ay change day off lang. Change day off. So, ibig sabihin, buo pa rin yung sweldo natin, makakapagbayad pa rin tayo ng mga utang. <laughs> Makakabili pa rin ng pangangailangan ko. At makakabayad pa rin ng mga tuition ng mga anak natin, na anak ko pala, hindi ninyo. <laughs> Kaya salamat sa Panginoon, nakapag-rest yung katawan ko. Kaya, kaya nakapag-rest po talaga ako. Dito na talaga. Hindi dun sa bakasyon nakapag-rest yung katawan ko. Dito po, dito. Yun nga lang po, magastos po talaga. Ibig po sabihin, talagang gagastos ako ng sarili kong pagkain. Kasi syempre day off ko eh, di ba? So, walang trabaho. Uh, kung magtrabaho man ako, it's from the bottom of my heart na maglinis, magdilig ng mga halaman. So, kailangan talaga gumastos po ng pagkain. Syempre, breakfast, dinner, lunch. So, ang ginagawa ko po ay talagang nagpansit kanto na lang ako para mas tipid. Nasanay na din po kasi tayo, parang na-adapt na natin yung ano nila, yung pagkain nila, basic food nila in the afternoon. I mean lunch na noodles lang. So, noodles with gulay or sa umaga, kape nga lang talaga and bread. And then mga konting chicha-chicha lang. So, nakatipid po tayo sa loob ng apat na araw na pagkain. At hindi po ako talagang gumala dahil walang panggala. <laughs> Para mas makatipid, walang pamasahe, wala ring gagastusin na ma-, ma-, mahal na pagkain sa labas. So, nagluto tayo sa bahay ng mga noodles-noodles lang. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panunood sa aking mga video, sa mga vlog na ina-upload ko. Kasi po guys, hindi po talaga ang purpose ko po dito, hindi po talaga kumita. Kasi syempre, once nag-upload tayo ng, ng, ng video sa ating channel, eh, kahit papaano, magkakaroon tayo ng kita once na monetize tayo, once na reach natin yung, yung requirements ni Lolo Y T, di ba, ni YouTube. Pero syempre, ang pinakang purpose po natin, pinaka-purpose ko po ay yung makapag-record po ako ng mga video, mga pangyayari sa buhay ko, sa aking pamilya, sa ministry, and lahat sa buhay ko, di ba? Na pwede ko siyang balik-balikan. Dumating man yung time na hindi ko na kayang gumala, hindi ko na kayang gumawa or gawin yung mga bagay na ginagawa ko ngayon. So, nire-record ko po siya at hopefully na wag mawala yung YouTube kasi tumanda man ako, na nasa banig na lang ako, nakaratay sa higaan, kahit paano, basta't may load lang ha. Basta't may load lang ay mapapanood ko yung mga bagay na pinagagawa ko before, di ba? Yung mga happy moments especially kasi more on happy moments po yung, yung mga ina-upload natin. Hanggang dito na lamang po ang ating video for today. See you guys on my next vlog. God bless you. Bye-bye!
Ay, ngayon ko lang po napansin, oh. Ang ganda pala ng aking ano, design ng cup na to. Actually, bigay lang po ito ni boss kaya <laughs> ngayon ko lang isinuot. So, maganda pala, oh, yung heart, di ba? Yung trending ngayon. See you guys on my next vlog. God bless you. Bye-bye!